Yes, hello, good morning, good morning, good morning mga tropa. Yeah, yeah, yeah. So, dito naman tayo sa mga bag naman, oh. Mga gustong bumili ng bag dyan, mga tropa pips. Ayan, makakapamili kayo ng bag dito, murang-mura lang. Ito po ay located sa Unisan, Santa Cruz, Laguna. At nakapili na ata sila ng kanilang mga natipuhan ba o nagustuhang mga bag. Ayan ang presyo nila, oh, four twenty, four fifty. Kaya napakasulit sa mga papasok at mga bibili ng mga bag. Kayo ba'y nakabili na ng mga bag sa inyong mga anak? Na, malapit na naman ang gastusan, magjo-July na, katapusan. Yun lang man po at uh, muli nagpapasalamat po si Tropa sa lahat ng mga nagko-comment, like and share. Tsaka pakipollow na rin po ako sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat, mga tropa pips, mga tropa. So ulitin, bye-bye!